Hello and good day, I am Sir Domanais. Sa video na ito matututunan po ang mga simbolo ng nota at rest. Gayon na rin ang bilang ng kumpas ng bawat simbolo ng nota at ng rest. Pagkilala ng mga nota at rest. Ang nota ay simbolo ng isang tunog sa musika. Ang nota rin ay nagtatakda ng tunog sa isang awitin, habang ang pahinga ay isang musikal na simbolo na nagmamarka ng kawalan ng isang tala o silent. Ang pahinga o rest ay nagtatakda rin ng pagtigil sa isang awitin. Ito ngayon ang mga simbolo ng bawat isa. Sa bandang kaliwa, ang kulay dilaw ay mga notes, sa bandang kanan, kulay pula ay mga rest. Unahin natin ang mga notes. Bilang ng kumpas para sa whole note ay apat. At pabilog ang kanyang simbolo. Dalawa naman ang bilang ng kumpas para sa half note at unshaded head na nakakonekta sa stem ang simbolo. Isa naman ang bilang ng kumpas para sa quarter note at shaded head naman na nakakonekta sa stem ang simbolo. Habang ang eighth note ay may kalahati na bilang ng kumpas at ang simbolo niya ay shaded head nakakonekta sa stem at sa kanyang hook o plug na iisa lamang. Dahil ang sixteenth note ay mayroong dalawang hook o plug na nakakonekta rin sa stem at shaded ang head niya. At ang bilang ng kumpas para sa sixteenth note ay one fourth. Sa rest naman, ito ang simbolo para sa whole rest. At ang bilang ng kumpas ay apat. Half rest naman, dalawa ang bilang ng kumpas. Ito ang kanyang simbolo. Quarter rest naman, isa ang bilang ng kumpas. Ito ang kanyang simbolo. Eighth rest, ito ang kanyang simbolo. At ang bilang ng kumpas ay one half. One fourth naman para sa sixteenth rest, ito ang kanyang simbolo. Mapapansin nyo, ang notes at rest ay halos magkaparehas ang kanilang bilang ng kumpas. Iba lamang ang kanilang simbolo.
Ang whole note ay may katumbas na apat na bilang na kumpas. Gawin natin sa pamamagitan ng pagpalakpak. Clap and wave and wave and wave. Lagyan naman natin ng bilang. And one, and two, and three, and four. Ngayon naman gawin natin para sa half note na may dalawang bilang na katumbas. Clap and wave. Gawin natin na may bilang. And one, and two. Ngayon naman para sa quarter note na may isang bilang na kumpas. Clap. Lagyan natin ng bilang and one. Ngayon naman para sa eighth note na may one half na bilang na kumpas. Maliit lang ang pagpalakpak para sa eighth note. Clap. Clap. Ngayon naman gagawin ko ang rest. Full rest na merong apat na bilang na kumpas. Walang tunog. So ganito. And rest. And two, and three, and four. Para naman sa half rest na mayroong dalawang bilang na kumpas. Rest and two. Ngayon naman, quarter rest na mayroong isang bilang na kumpas. And rest. That's all for me today. This is your Sir Domanais saying happy learning, good day, and God bless.